Alalayan ng singsing ang daliri mo, Kelan man di kukupas ang pag-ibig ko. Salamat sapag kat ako'y pinili mo. Ikaw lang ang una't huling iibigin ko, yeah. Sabi ko sa'yo, wala akong kayamanan, pero hindi yun ang rason para iyong iwanan. Nanatili ka sa tabi ko at di ka nawala. Nanatili ka sa tabi ko kahit walang wala. Kahit na nasa baba, di ka sa'kin bumitaw. Niyakap mo ako sa mga panahong giniginaw. Minsan na akong naligaw, buti iyong sinagip. Nakatakas sa dilim, sa liwanag nakabalik. Yeah, alam ko sa sarili na madaming kamalian. Tinanggap mo pa rin ako kahit madaming kulang. Hindi ka nakinig sa sinasabi nila sa akin. Ikaw lang ang kasama kung sakaling papalarin. Ano man ang landas ay sabay natin tatahakin. Salamat sapagkat hindi ka lumayo sa akin. Kahit alam mong delikado ang pag-ibig natin, handa mong ipaglaban kung ano ang meron sa atin. Alalayan ng singsing ang daliri mo, Kelan may di kukupas ang pag-ibig ko. Salamat sapagkat ako'y pinili mo. Ikaw lang ang una't huling iibigin ko. Aalalayan ng singsing ang daliri mo, Kelan may di kukupas ang pag-ibig ko. Salamat sapagkat ako'y pinili mo. Ikaw lang ang una't huling iibigin ko. Mabuti na lang ika'y nakilala, mabuti na lang ika'y nakasama. Pagmamahal muling pinaalala, at sa akin iyo tong pinatamasa, yeah. Mabuti na lang ika'y nakilala, mabuti na lang ika'y nakasama. Pagmamahal muling pinaalala, at sa akin iyo tong pinatamasa, yeah. Aalalayan ng singsing ang daliri mo, Kelan may di kukupas ang pag-ibig ko. Salamat sapagkat ako'y pinili mo. Ikaw lang ang una't huling iibigin ko. Yeah. Ikaw lang at ako sa mundong ito. Sabay natin takasan ng mundo na magulo. Magpakalayo-layo na muna tayong dalawa. Sabay natin tuparin pangarap natin na dala. Ikaw ang nagsilbing lakas sa panahong ako'y mahina, at nagsilbing panyong tagapunas ng aking luha. Kung di ka nakilala, malamang nakakulong pa ako sa nakaraan at sa bisyo nalulong. Buti na lang ako ay sinagip sa pagkalunod, at bumuo sa puso ko na nagkadurog-durog. Tagasaway kita kapag ako'y wala sa hulog. Ikaw ang sumalo sa puso ko na nahulog. Wala na kong iba pang mahihiling, kasi sa buhay ko ikaw ay dumating. Kasama ka kahit saan man ako makarating. Asahan mo pag-ibig ko sa'yo ganun pa rin, yeah. Alalayan ng singsing ang daliri mo, Kelan man di kukupas ang pag-ibig ko. Salamat sapagkat ako'y pinili mo. Ikaw lang ang una't huling iibigin ko. Aalalayan ng singsing ang daliri mo. Kelan man di kukupas ang pag-ibig ko. Salamat sapagkat ako'y pinili mo. Ikaw lang ang una't huling iibigin ko. Mabuti na lang ika'y nakilala. Mabuti na lang ika'y nakasama. Pagmamahal muling pinaalala. At sa akin iyo tong pinatamasa, yeah. Mabuti na lang ika'y nakilala. Mabuti na lang ika'y nakasama. Pagmamahal muling pinaalala. At sa akin iyo tong pinatamasa, yeah. Mabuti na lang, yeah. Mabuti na lang, yeah. Mabuti na lang, Mabuti na lang, yeah. Mabuti na lang ika'y nakilala. Mabuti na lang ika'y nakasama. Pagmamahal muling pinaalala. At sa akin iyo tong pinatamasa, yeah.
Alalayan ng singsing ang daliri mo. Kailangan di kukupas ang pag-ibig ko. Salamat sapagkat ako'y pinili mo. Ikaw lang ang una't huling iibigin ko, yeah.